Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. I choose you. Pinipili kita. Kaibigan, lahat tayo ay naghahangad na mapili o piliin. Kapag tayo ay pinili, pakiramdam natin tayo ay mahalaga o di kaya kinikilala ang ating halaga. Sa ating ebanghelyo ngayong araw, pinili ni Jesus ang 12 apostol. Sinabi niya sa kanila, "Pinili ko kayo upang makasama ko." Ang mabuting balita, bawat isa sa atin ay pinili ng Diyos. Hindi lamang niya pinili na likhain tayo at gawin tayo ayon sa kanyang imahe, ngunit pinili niya na magkaroon ng kaugnayan o relationship sa atin. Kagaya ng isang mapagmahal na ama, ang gusto ng ating Diyos ay makasama tayo. Kahit na tayo ay lumalayo sa Kanya, kahit na minsan matigas ang ulo natin at gumagawa tayo ng mga bagay na hindi naaayon sa turo ng Diyos, hindi napapagod ang Diyos na piliin at i-pursue tayo. Ang Diyos ay hindi tumitigil na makuha ang ating loob at patuloy niya tayong inaanyayahan na bigyan siya ng puwang sa ating mga buhay. Kagaya ng mga piniling disipulo, tayo rin ay tinawag upang makasama si Jesus at makibahagi sa kanyang misyon. Nangangahulugan na dapat unahin natin ang ating kaugnayan sa Kanya at maghanap ng mga pagkakataong makapaglingkod sa iba. Kaibigan, kailangan din natin palaguin ang ating pananampalataya kay Jesus. Nararapat na magkaroon tayo ng regular na oras upang magdasal, magbasa ng Bible, at aktibong makilahok sa Christian communities or activities sa simbahan. Tayo rin ay inatasang ipalaganap ang Ebanghelyo at ibahagi ang ating pananampalataya sa iba. Ang ating Diyos, kaibigan, hindi nangiiwan at hindi ka bibitawan. Pipiliin ka niya araw-araw. Kung kayo po ay na-bless ng simpleng reflection na ito, paki-like and share sa inyong mga kaibigan. Kami po ay nasa Facebook, YouTube, Instagram, at Spotify. Salamat, kaibigan.